Hello guys! For today's video, tayo naman ngayon ay magagawa ng turong kamote. Eto nga guys, at pinaghihiwalay-hiwalay ko na ang mga wrapper. Dito ay kasama ko naman ang aking mama, katulong ko siya sa pagbabalot. Ako ang naghihiwalay-hiwalay nitong mga wrapper na ito, tapos si mama naman ang nagbabalot-balot. At syempre, para hindi boring, habang kami gumagawa nito ay kami naman ni mama ay nagkwekwentuhan. Ganun talaga, para naman hindi naman maboring. At mga mare at pare, kung natatandaan at napapanood ninyo ang vlog ni Gitaristang Lagalag na sinasabi niya na ito ang aming pinagkakakitaan sa araw-araw. Kaya naman sa ngayon, kami ay busy-busy sa paggawa ng turon. At ayan nga, kami naman ni Mama ay nagchichismisan habang kami gumagawa nito. At nang biglang lumabas si Gitaristang Lagalag at nagtatawa-tawa na din sa aking likuran dahil siya daw ay makikichismis ng balita. Ano daw ba yun? Oh, ayan, at napakasaya namin kahit kaming tatlo lamang dito, basta kami may chismis ay talagang buhay ang aming buhay. <laughs> Ayan nga, mga mare at pare, balik tayo sa ating paggagawa. Natatandaan ko pa nga nung ako'y bata pa, doon kami sa Pasay nakatira. Doon si mama laging nagtitinda ng mga kakanin. Nililibot niya ang buong Libertad at pagbalik niya ay talagang ubos na agad kahit agang-aga pa at kakaalis niya lang ng bahay ay ubos agad ito. Kaya naman kahit saan si mama punta ay talagang sanay na sanay na ito sa pagtitinda. Kaya naman lahat ng gawaing pagluluto ay kaya niyang gawin.
Wow!
At dahil lagi niya akong kasama, ay ako'y natututo na rin gumawa ng kanyang mga gawain. Kaya naman kahit saan ako magpunta, ay talagang nagtitinda-tinda na rin ako. At sa hanggang ako'y nakapag-asawa na. At doon kami nagsimulang nagsama sa Cavite. At doon na din kami nagkasubukan. At nagbugbugan ng trabaho. <laughs> Hindi ba ganun naman talaga yon, mga marites? At lalong-lalo na kasama na doon ang mga problema. Hindi ba't ganyan naman talaga ang mag-asawa? Minsan masaya, minsan hindi, minsan meron, minsan wala, hindi ba? Ayan nga guys, balik na tayo dito sa aming ginagawa. Dito ay tinutulungan ko na si mama magbalot. At para naman ito ay matapos na. At nang kami parehas ay makapagpahinga na. Dahil kami ay parehas nangalay ang puwit sa kakatayo at kakaupo. Ayan guys, kung mapapansin ninyo, ako ay nakakamay. Si mama ay may guantes na plastic. Ah, isa lamang kasi ang binili ni mama. Huwag kayong mag-alala dahil malinis naman yung aking kamay. Ako naman ay naghugas ng kamay at pinakasabon-sabon ko pa ito at binuhusan ko ito ng alcohol. Ayan nga guys, ito na yung mga nabalot namin. Dito nga guys ay nagwawagayway ako ng plastic dahil baka may hantik. Ay, langaw pala! <laughs> Fast forward at eto na si mother, nagluluto na siya. Ayan guys, kung mapapansin nyo, dito lang talaga si mama nagluluto sa tungko kung tawagin. Bukod sa wala kaming gasol ay talagang sinadya na ni mama na dito siya magluto para naman makatipid kami. Fast forward ulit at eto na nga, luto na ang mga turon. Maya-maya lamang ay ito ay ilalako na ni mama para pang merienda nila sa halagang 10 Piso. Syempre, bago ang lahat, tikman muna natin. Ayan, kasama ko pa sa likuran ko si Batang Hapas. Talaga namang ito'y hapas ng hapas. Syempre, hindi naman daw pwedeng ako lamang ang lalapas. Siya rin naman daw ay hahapas. Syempre, mas masarap naman ito kung may juice. Ayan. At ayun lang naman, mga mare at pare. Salamat sa inyong panonood.